Hello, good day mga ka-opinion, ano? Itong masasabi ko, pag-uusapan natin si Maine Mendoza at si Ryzza, no? Si Maine Mendoza and Ryzza, hindi talaga patatalo to, no? Talagang magigising kayo pagdating ng noontime, no? Talagang kahit anong pakanta, laban talaga sila, no? Kaya talagang pag tinaasan na ang boses nila, kung matatawa ka talaga, no? Talagang gigisingin tayo ng The Clones na to, no? Lalo na si, ano, si Maine, talagang bigay na bigay. Talagang taas noo pang, ano, bana, talagang makita mo, napapatuwad pa. Tsaka si Ryzza, hindi rin patatalo. Yo, nakakatawa sila, no? Kaya, uh, ito kayo kasi yung noontime show na to na talagang, talagang no dull moments, eh, no? Matatawa ka talaga, mag-enjoy ka. Hindi ka talaga aantukin, no? Talagang masaya talaga. Iba-iba talaga ang mga istorya nila araw-araw, lalo na sa pagkanta, no? Sino-sino mga kino-clone nila, no? Kaya talagang the best talaga to, no? Si Maine and ano, Ryzza, no? Talagang lahat ng Dabarkads talagang hindi patatalo. Lalo na sa kantahan, no? Ay lang po ang masasabi ko. Talagang masaya ang Dabarkads, no? Okay. God bless po. Stay healthy. Miss Maine Mendoza and Ryzza, ano? God bless po sa inyong dalawa. Thanks for listening. Please like and subscribe. Ito po ang masasabi ko. Opinion po.